Ah, andito po kami ngayon sa Riyadh, sir. Ah, sobra po kami ay sampu dito na ano na stranded. Ah, last ang ano la- last October ah, nag-contract kami. Naantay na lang namin yung ah, end of service benefits namin, sahod at yung mga overtime bonuses namin.
Ah, okay.
Ah, yun sir.
So, ah, may tatanong lang ako.
Napatagal namin doon.
Eh, wala kayong wala kayong
Tapos
Wait.
problema sa pag-uwi. Ang problema ninyo, hindi pa binibigay yung E S B at saka yung bonuses. Is that is that correct?
ah opo sir. Tapos ngayon sir, ang pro- problema namin sa tagal namin dito sir, naubusan na kami, wala kaming ano hindi kami nakapag
Okay. Yes, sir. De, gusto ko lang liwanagin ah, para mag, ano, madali tayo, no?
Mm.
Eh, wala kayong problema sa pag-uwi. Tama ba ako?
wala kaming problema sa pag-uwi sir kasi ang problema namin ngayon sir, ah,
Ayun. Oo. So hindi kayo stranded, hindi kayo ano. Ang ang problema natin, kailangan niyo makuha yung E S B at saka yung ah, ah, bonuses.
Mm.
Eh, tama ba ako?
ah, opo sir. Tapos sa ngayon sir, habang nag-aantay kami diyan sir, walang-wala na po talaga kami sir.
Okay, sige.
Eh. Ah, halos kumakain na po kami.
Okay na, patutulungan ko kayo.
Yun.
K- Kasi, ah, Sir Gigo, ah, kasi ganito, kaya ako lagi, fax muna, kasi tingnan mo, ah, ito kasi, the difference of this case, ah, they can go home.
Yes po.
Ang problema, oo, makakauwi sila.
Yun.
So hindi sila, hindi sila stranded. Ang problema natin ngayon, y- hindi, hindi binigay yung ah, kanilang E S B o yung ah, end of service benefits. So yun ang kanilang pinaglalaban.
Mm.
O, tutulungan natin.
Yun. Sige po.
Patatawagan ko yung kumpanya ninyo.
Opo. E paano po, ah, Sir Arnel, tanong po kasi nila kasi expired na po yung kanilang visa, passport. O, matutulungan pa rin po ba sila, ah, sir?
Of course.
Yun.
Of course. Oo. Ano lang, ba- basta ito lang, sa liwanagin ko, ah, walang merong kaso ha.
Maraming salamat.
Mm. Wala po.
Ah,
Wala kayong kaso, ah, Richie?
Wala?
Wala daw po.
sir, malinis po kami sir.
Malinis daw po, Sir Arnel.
Malinis. Okay. Sige, kukunin ko yung kukunin ko kaya tayo mabilis eh.
Sampu sila.
Ako fax lang muna para kita mo, di ba, linaw?
Maraming salamat talaga sir. Maraming